Nag-start na ba tayo? So, hi guys! Good morning! Anong oras na ba? It's ten twenty-five in the morning na dito sa Pilipinas. And ito ako ngayon sa Cagayan de Oro City, guys. And pakita ko lang sa inyo kung ano ang natanggap ko sa SHEIN. <laughs> Thank you, SHEIN. Medyo matagal-tagal na ako hindi nakapag-upload. I-open ko na muna to guys ha. <coughs> Matagal na talaga ako hindi nakapag-upload guys. So buksan, nabuksan ko na pala ito kanina. Kaya lang kasi pinakita ko. So i-flex ko sa inyo. First and foremost, una natin ipakita ay ang one, <clears throat> two, three, limang piraso ng panty. Tsaka alam nyo ba, ang ganda ng tila, parang silk. Yan. Ito yung forma niya. Oh. Hmm.
Planta na.
Basta na ba?
Wow, wala.
Ang ganda. Ang ganda ng tila. Gusto ko to para ano dito, para ano ba, hindi siya, ano bang tawag yan? Open siya ba? Hindi siya ma mainit. <coughs> At saka ano pa, limang piraso to guys ha. And then meron tayong uh, ano man tawag yan? Para sa curler, para sa dito sa lashes.
Curler?
Ano ba to?
Ang curl.
Nice man siya. Maganda siya.
Same ra gyapon na tuwa ay.
Mm.
Same ra to ang isa na to.
Pero at least, ano siya, kanang baga ba? Bisaya pa.
Baka may
Then may ano siya guys, may tawag, pakapin oy.
foam.
<laughs> May pakapin, ano tawag sa pakapin?
May sobrang hindi.
Sobrang may mga ano, ano man tawag nito? Yan. Dami. So for sure maganda to.
Si, nawala lagi yung curler na nga ma.
Tignan natin. Yung anak ko pala nasa likod. O see?
Kita ito.
Kita niyo no? Nag ano siya kaagad, nag-curl siya kaagad guys.
Nasa rep.
Oh.
Piyong, piyong.
Maganda.
Piyong ba?
Eyeliner na lang kulang sa ko.
Hmm. Then, hindi ito magagamit at hindi mag-i-stick yung lashes nyo sa pag-curl kung walang mascara. Ito mascara, sabi nila, ano daw kuno to? Ah, long lashes daw kuno to. <clears throat> So, i-flex natin to. Ito yung mascara. Ayan. So, i-flex natin to guys. I-clear muna natin yung mga lashes natin bago tayo maglagay ng mascara.
Ano pangalan ng mascara na ginamit mo, ma? Sabi mo.
So, maglagay tayo ng mascara guys.
Anong ginamit na mascara?
Ako nang ipakita, day. Kapil-apil kasi akong live.
Ay, sorry.
Pasensya na guys ha, may Ojin sa likod.
Nandiyan na si
Kita nyo ba guys? Medyo maganda no? Sa ah, sa tatlong to guys, alam niyo ba kung magkano lang to? two eighty-five lang to sa SHEIN guys. Ang mura. Hindi, hindi ako nag-endorse ha. Hindi pa ako nag-ano sa SHEIN. Wala pa akong ano, SHEIN ha. Pero na-amaze na talaga ako. Na-amaze na talaga ako dito guys. Ang mura talaga.
Naman din.
Napakaganda.
Naman bayad one hundred.
Dabi?
Ngayon, bayaran mo yung mil.
Oh, nakasiin na mo oh.
Ha?
Nakasiin na. Nakita na kanina.
Diyan niya.
Siin niya. Nag nagwa ko para sa kung SHEIN nga bayro nun. Napay na niya sobra. Oh.
Oh, wow.
Dabi, kumusta man yung lakaw?
Ano mo na?
Mana. Bayad tayo sa utang.
Pinatag ka lang ba?
Day, ugato ko ano sa to kada kasi nga day.
Ano si Muhammad?
Ito na lang pagkaba, sabi mo jojo ka, las siya ang kapin.
Hindi.
Na to sa gawa sa to ba? Yato sa mapa nimo tamang isa ba?
Ah, nagawa.
Nag-live ta na maputol na na tong live na isda na na oh. Ang katong kuan to katong talong yatag sa.
Ano?
Dana. Pagkaon ko Del Del.
Oh.
Ang kanang isa ka isda yata si mo anak wala pa na kaon.
Nagawa naman ko.
Wala.
Na, balon man dito sila.
Ha?
Balon man.
O tagay na lang kuan.
Sudan. Sudan.
Aka nang talong pagkuan ang isda isda og talong dai, talong diha, ang talong. Kay di ko mo ang talong, eh, gihuba ko.
Ah, di ba rin ako sa ano ba Sudan?
Wait lang. Istorbo. Nag-live ta.
Live, live, ay, ay!
Nasaan yung plato?
Yan yan,
Kaya ito. Ano? Ano? Istorbo ang live.
So hello guys, ako sa mag-take in charge sa live na.
Ay, live. Ano tong ano tong pag-test pa? Ano to ba mga papa niyo na?
Ay, dua ka
Kaya na yan kanon.
So lang ko ano.
Yeah, pato ko di na dahil kay ka kung ni Gudi.
This is good kasi para ma-independent ako. Kamaro ko siguro sa mga atuna ko.
Hindi, basta basta. Yung na pang tao lang. Hmm. Eto. Di ba ito patuloy na?
Wala na, wala na. Wala na.
Kung mangayo ka dahil mag magkuha ka.
Mahalo ko magkuha ko.
Dapat ano ka sa mo wala mo ka mapanin ko pa sa mahal nakaw. Hindi ka makalimot.
Kaya mo dito sa
Pasensya na kayo guys, medyo nabisi konti, ewan ko ba. Asang hindi yung papasa yung passport.
passport. Okay.
Aman daw.
Wait lang, ito na ako. Wala ni mama kan dako na kanan yata.
Oh. Gulo. Pasensya na kayo guys. Ay, sige. Yun lang ang live ko. Thank you for watching. Paano ba to i-end?
Dili mo gawas ha.
Nasa ano, laptop kasi ako na ano guys na
Dili mo gawas.
ingay.